Ewan ko lang. Di ba may wifi kayo?
Wala po eh.
Oo.
Nalagot.
Ha?
Nalagot po yung
Oo. Oh. Ito guys, oh. Good morning. Dito na kami ngayon sa gitna ng kagubatan ng Sierra Madre. Nandito na kami sa lugar ng mga katutubong Dumagat. Pero ano namin to, kumpare, kaibigan naming matalik. Ito, oh. Yan. Mga ano to ni Paring Liglig, apo. Paring Liglig, saan ka? Uwi ka dito. Yan. Yan sila ang mga veterano dito sa tribo. Ta, ang dami niyong, ilan magkapatid kayo? Hindi sila ni Tutoy, si papa mo? Ilan magkapatid? Dami, no? Ha? Ito, kamag-anak niyo rin to?
Oo.
Oh, isang lahi lang to sila. Isang tribo nga ang leader. Ang pinakahari si Parang Liglig, tama? <laughs> Kumpare namin. Ibig sabihin to, sila papa mo, anak ni Parang Liglig, ilang magkapatid? Ang dami, di ba?
Sa 57 po yata.
57? Diyos ko. Ayan guys, narinig mo, ito lahi ni Parang Liglig ito. 57 na magkapatid. <laughs> Lan, anak ni Parang Liglig, 50 City?
Sino?
Yung kumpare kong chieftain dito, 50 City ang anak. <laughs> Ito ba di ba ta? 50 City? Ha?
57?
Ang anak niya.
Normal pa lang yun.
<laughs> Kaya nga sabi ni Parang Liglig, kung gusto mo dumami lahi mo, maghanap ka lang ng
Normal pa lang yun.
Ano ba yun sabi ni Parang Liglig? Humanap ka lang ng bignay na hindi nagbubunga.
Kadamo. Sa'yo.
Tumatagos daw yun sa dahon ng gabi pag tinamaan. <laughs> Lagyan sa Parang Liglig, oh.
Yung ibon.
Andiyan pala siya, oh. Naka-duty, oh. Gwardiya na rin siya ngayon.
Sino?
Parang Liglig, andun siya naka-duty, di ba? Itong daan, oh. Punta doon, oh, yon.
Anong ibon eh?
Ah, bato-bato yan.
Bato-bato na.
Bato-bato yan. Marami dito.
Hindi ba iba yung ibon nagmumura eh?
Nabubuhay yan, di ba? Saging kinakain yan.
Saging.
Kahit kanin din po.
Oh. Nakuha mo, nahuli mo yan?
Nahuli po ng mga kasamahan namin sa Malaysia.
Ah, Malaysia. Oh, hamakin mo, Malaysia. Doon pa yun, ano? Tagos ng Montalban. Ang Malaysia.
Nakarating tayo Malaysia.
Malaysia, hindi Malaysia.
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 Kaya nahuli.
Malaysia.
<laughs> Doon marami lupas, Totoy, doon, ano? May taniman sa doon. Oh, kita mo.
Tatlo yung lupa niya dyan.
Oh. Kaya nga sabi, Totoy, kung kaya mo maglakad papunta doon, bigyan kita.
Yung puta na ito, mamamatay ako sa kalaka doon.
Kaya naman pumunta doon?
Ha?
Kaya doon.
Oo?
Oh?
Tapunta tayo.
Malaysia?
Oo.
Tawid dagat yun. <laughs> Hindi, dito lang. Dito lang. Tagos ng Montalban. Tama, tama ba, Toy? Tagos ng Montalban, ano?
Montalban?
Tagos ng Montalban.
Tubig na yun.
Malaysia. Tagos sa Wawa.
Oo.
Okay. Ayan o. Ayan ang mga tropa nila. Hindi na iba sa amin to. Parang pamilya na rin namin kasi kumpare namin ang tatay ang pinaka-chieftain dito eh. Okay guys, 10-4, 10-4.